Sa mapagpalang gabi po sa inyo lahat. Kamusta po? Kamusta po ang maghapon ninyo? Uh, panalangin ko na nakapag-reflect tayo kung paano kaganda ang mga nilikha ng Panginoon. Kung paano niya inorkestra yung, yung simula na mainit hanggang sa palamig sa gabi. At yung hangin na nagbibigay buhay sa atin, ano? Kaya patuloy natin pag-aralan ang salita na galing po sa Amos chapter four, verse thirteen, na nagpapahayag, sabi po dito, no? Ang Diyos ang lumikha ng mga bundok at hangin, at siya rin ang mga nagpapalipas ng araw para maging gabi. Pinapaalam niya sa mga tao ang kanyang mga plano at siya ang namamahala sa buong mundo. Ang kanyang pag, ang kanyang pangalan, ang kanyang pangalan ay Panginoon, ang Diyos na makapangyarihan. Sarap. Sarap pa, sarap sa pakiramdam na nakakasigurado tayo na ang Diyos natin ay hindi basta-basta. Kundi siya po ang pinakamakapangyarihang Diyos, no? Hindi po katulad ng mga Diyos na Diyos-Diyosan lang, nakatayo, hindi nagsasalita, walang ginagawa. Ang Diyos natin ay siya ang, ang talagang kumikilos sa lahat ng oras, no? Sabi sa Amos chapter thirteen, ang Diyos ang lumikha ng bundok at hangin at siya rin ang nagpapalipas ng araw na maging gabi. Pinapaalam niya sa mga tao ang mga plano niya at siya ang namamahala sa buong mundo, no? Sa pagtatapos po natin ng araw na ito, ang kapangyarihan ng Diyos sa bawat bagay na naganap, siya ay siya ang namamahala ng lahat at ng nangyayari kahit sa mga oras na hindi natin ito nauunawaan. Maaari tayong magtiwala na ang Diyos sa na ang bawat tagumpay at hamon ay bahagi ng kanyang mabuting plano para sa atin. Diba? Parang ganito po. Paano niyo po masasabi na kayo naging expert sa isang bagay? No? Kasi, di ba, parang kung wala kasi tayong, kung hindi natin nararanasan yung mga hamon sa mga ginagawa natin, hindi natin ganun nararamdaman na gumagaling tayo o nagiging, nagiging ano tayo, nagiging matatag tayo dahil hindi natin naranasan kailanman yung hamon. Kaya ako, naniniwala ako na kahit na may hamon sa buhay natin, ang Diyos, uh, ina-allow to para pagtagumpayan natin na maging bahagi ng ating buhay. Dahil ito, kasama to sa mga plano niya sa atin. No? Marahil hindi siya ang nagbibigay ng mga hamon na ito, pero ina-allow niya to na ma-experience natin sa buhay natin upang matun- number one, para upang matutunan natin na makipag-usap sa Kanya, makipag, uh, uh, maibigay sa Kanya lahat ng problema natin. Maka- Alam niyo po yun, kasi minsan nakakalimutan natin na napaka-importante ng oras na iginugugol natin makipag-usap sa Panginoong Diyos, sa pagbabasa ng Kanyang mga salita, Kanyang mga plano para sa buhay natin. Minsan nakakalimutan natin to. At ang kagandahan pa nun, pag tayo nagtiwala sa Kanya, hindi tayo mabibigo kailanman. No? Marahil sasabihin na, sasabihin ng iba na, ay, hindi mabibigo, bakit hindi niya sinagot yung mga panalangin na uh, matagal ko na ipinalangin, pinanalangin? Unang tanong, handa na ba talaga ang puso natin na matanggap yung biyaya niya? Pangalawa, makakabuti ba yung pinanalangin natin sa atin o sa kapwa natin? Baka mamaya, nanalangin tayo para sa ikasasama ng iba. Hindi gagawin ng Panginoon yun. No? Ang tandaan niyo, ang Panginoon, nasa Kanya ang hustisya, pero tandaan natin, siya ay Panginoon din na mapagmahal. Siya ang Panginoon na nagpoprotekta. Kaya hindi niya gagawin sa, kumbaga, yung justice na gusto niya iparamdam sa atin, ito yung justice na may pagmamahal. Kaya, wag po tayong, hopefully, wag po natin ginagawang, ano, uh, parang bodyguard ang Lord na, na parang, ay Lord, eh, gusto ko mangyari to sa kanya. Sana hindi ganun. No? Okay? Something na pwede natin pag-reflectan ngayong gabi bago tayo matulog. Ano ang mga nangyari ngayong araw na to, nagpakita sa inyo ng kabutihan at kapangyarihan ng Diyos sa maghapon o sa buong linggo nyo uh, nung last week. Pwede nyo pong pag-reflectan and hopefully, pag nakakakuha kayo ng sagot, nakahanga-hanga ang ginawa ng Panginoon, hopefully ma- matuto tayo magpasalamat sa Panginoon sa lahat ng bagay. Okay po? Sige po, konklusyon. Ang Diyos ang may hawak ng lahat ng bagay mula sa simula hanggang sa dulo ng ating buhay. Magpahinga tayo ngayong gabi na may tiwala sa Kanyang mga plano at pasasalamat sa Kanyang kabutihan.
No? Sana nandun po tayo sa sitwasyon na yun na marunong tayo humingi ng uh, mag, ano, maghandog ng pasasalamat tuwing nakakaranas tayo ng kanyang kabutihan. Okay po, kahit nga hindi eh. Kahit sa mga sitwasyon na hindi natin naiintindihan yung nangyayari sa, sa paligid natin, matuto pa rin tayo magpasalamat sa Panginoon. Okay po, sige po, tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat po sa araw na ito, sa mga pagkakataon na nagbibigay buhay, pag-asa, patawarin niyo rin po kami sa aming pagkukulang at tulungan niyo po rin kami magtiwala pa sa inyo sa bawat bagay, sa bawat araw, sa bawat oras ng buhay namin. Bigyan niyo po kami ng kapayapaan ngayong gabi sa aming pagpapahinga. Maraming salamat, Panginoong Hesus. Sa pangalan niyo po. Amen. Amen. Salamat po. Jesus. God bless po sa inyo lahat. Kita-kita po tayo bukas.